Tropa, dito na po ako sa Pinugay, Tanay Rizal. Pababa na po ako ng radar sa lugar ko. Kung saan po tayo magpapapiding. Papiding ng Team Toyo Toyo G. Ito, naglalakad po ako pababa. Nagpahatid na lang po ako kasi putik. Pahatid na lang po ako sa kapatid ko sa taas kasi duty po. Hindi ko po dinala yung aking motor at grabe. Sira. Maputik pati. Hmm. Ito yung lugar ko. Ano mo? Ano nyo po, gubat na gubat. <laughs> Lalo po ngayon maulan. Tama-tama ang ating papiding mga tropa. Uh, arroz caldo at tinapay. Ito po, ang bigat po ng dala ko. Sa bag ko po. Baba na po ako. Ano nyo po ang daan. Hirap na hirap po yung mga nakamotor. Galingan mo! <laughs> Hirap na hirap po ang mga nakamotor sa dulas po dito sa amin. Putik po kasi hindi po hindi pa po naaabot to ng ano, uh, karsa ng plastic semento. Wala pa rin po rito ang kuryente, pa generator lang po kami mga tropa. Yun po lugar namin, oh. Gubat po yung karsada, oh. Kaya nakakatakot po rito sa gabi. Nag-iisa ka lang. Kasi po eh maraming nagpaparamdam dito. Pero mas nakakatakot po ang tao pag lasing. <laughs> Eh, daanan na yan, oh. Diba? Napakahirap pag kay kayo nakamotor. At tropa. Putik ng pa ako. Katitila-tila lang po ng ulan. Nandiyan po yung lugar, oh. Nako, diba? Oho, may, may ibon pa. Kaya sa gabi po, nakakatakot dito dumaan. Kita naman po eh. Tinay, ano yan? Ano tinda mo? Dali lang. Po, nakakita po ako nung nagtitinda ng gulay. Anong ulam?
Nagbibideo ka dyan.
Oo, nagbablog. Ano yan?
Ulam na pala yung dala mo eh.
May manok ba yan?
Na ship. Hindi. Ano ito? Yung bang daing na malalaki na niluto sa kamatis.
Bumili na si nanay.
Hindi.
Pag may natira tayo, eh, doon daan mo na lang doon, may dala ko eh.
Kumuha ka na. Eh, i-plastic ko rito.
Oh, sige, sige.
Ilan? Dalawa.
Dalawa na, dalawa na. Yan po, alagang baboy oh. Magkano yan, te?
thirty-five ang isa.
seventy.
Ah.
Lang. <laughs> Diyan ka muna. Lapag muna natin. Papapiding ako sa mga bata dyan. Arroz caldo.
Na. Ah.
Sa tinapay, hindi nga ako nabilit. Nagmamadali si Jerwin. Kaya tayo. Ayan po yung lugar namin. Bumili lang po ako saglit. <laughs> Ng ulam ng nanay ko. Baka di pa ako sinakalo to kasi medyo maaga-aga pa. Saan ba nakatali yung baka namin? Nay! Ayun ang nanay ko, oh, nagsusuga ng baka namin, oh. <laughs> Ayun, ang layo. Ito nanay ko. Layo po. Nagsusuga ng baka niya. Baka namin. Balik po ako. Balikan ko po nanay ko.
Salubungin ko po ang aking nanay. Yan, dito po ako ng araw. Eh, may malaking puno dito ng ano, ng bangkal. Yun po. Oh. Yan, dito po kami noon nakakita ng kapatid ko ng tikbalang. Ito sa lugar na to. May malaking puno ng bangkal nung araw dito eh. Pinaputo lang.
Kasama mo.
Ako lang, pahatid lang ako kay Jerwin. Ito yung lugar namin. Bundok. Yun yung baka oh.
Pag iya, ano yung upo.
Yan po yung isa. Yan po yung isa. Hindi kita ba? Tapos, ito po yung inahin. Medyo payat. Payat nga. Kasi bagong anak po yan. Yan po yung anak niya. Malaki na rin po yung anak ano. Naunahan pa yata yung isa.
Bumanto.
Ano?
Sabi ni Kuya mo, sabi ni Jerry, huwag mo daw ipopost yan.
Alin?
Yan.
Alin yan?
Kasi nga, di ba, hindi kanya yan. Kaya ang sasabihin niya, wala pang, ano, wala sabi ng anak pa yan.
Eh. Hindi mo na akong ulam kay Ate Ning.
Ba't hindi pa din nasa bahay yan?
Alin? Doon nasa bahay.
Ito.
Bumalik lang. Bumukita mo ka. <laughs> Bumalik lang ako. Nakita ko kayo eh.
Naglakad ka?
Oo, nagpatid lang ako dyan sa taas. Para ka mamaya pagtaas magpa-feeding.
Bababa ka rin.
Mm. Padala kasi yung trop yung team.
Ay, aalis magsisimba kami.
Ay, paisin ba? Dito yung isang kilong malagkit to. Saka isang kilong ano, bigas. Pwede na yun. Marami na yun ano.
Ay, aalis na kami eh. Ano oras ka uuwi? Sisimba kami.
Lalakad na lang, magbabiyahe na lang ako pa uwi mamaya.
Hindi sumabay ka natin kay Jerwin.
Yung lugar namin. Kung babalik siya.
Ha?
Kung babalik. Ito po, paakyat po yan.
Ba't walang pasok? Ay, oo, pala.
Paakyat po yan. Ito po yung dalawang pogi. Yan po yung dalawang pogi.
Hi guys!
Sige.
Hi guys!
Sabi, babalik rin kayo kagad.
Ah.
Bilhin niyo akong tinapay sa bakery.
Okay.
Pang papapiding uli ako eh. Para mang pang ano sa lugaw.
Ah, mga tina- kahit ano mga tinapay.
Oo. Hmm, sakto mo na sandaan. Marami na siguro yan.
Ah, marami ito.
Sige, salamat ah. Oo.
Ba't hindi bumaba si Pangit?
Nagmamadali yung motor ni Butchok ang gamit niya. Eh, yung motor niya nasira dyan sa Galaxy kahapon. <laughs> Hindi umandar. Ito yung lugar namin eh.
Aayusin niya.
Oo. Oo, kung ba dadaanan ako nun. Kung hindi, hindi naglalakad na lang ako.
Padaan.
Puntang pantay. Ito po yung court oh.
Tagagamba na ba ngayon ay?
Ha?
Tagagamba na.
Wala, wala.
Hindi ako nakabili ng ay, nakalimutan ko magpabili ng cup. May meron, meron pa naman dyan ano.
Meron.
Wala man tinda dyan sa tindahan dyan.
Ayan.
Po, ang lugar namin. Bao uli.
Sana, doon ka na pumunta. Iba kami eh. Ano, naluto.
Ayo! Dito na lahat, kompleto na eh. Ito, natyaik.
Nagtitinda nga kami.
Ano mo yung ngayon lang eh. Po, aga-aga may mga marites dito. Ang lugar namin yan mga tropa. Dito ako magpapapiding. Mamaya na lang po uli. Hanggang dito na lang ang aking ang aking video. Mamaya na lang po uli update.